Ito nga mga best friend, dahil may advisory na Typhoon 8 mamayang gabi dito sa Hong Kong, mamayang hapon, kaya ang daming mamimili ngayon mga best friend dito sa Kaibo. Ayan, ang haba ng pila mga best friend kasi <clears throat> mga takot yan silang magutom, mga takot yan silang maubusan ng pagkain kasi pagka ganito na nagbabagyo dito, mahal ang mga bilihin. Kaya talaga namang, ayan mga best friend, ang haba ng pila, diba? Oh, wala nang laman agad yung ano, wala nang laman agad <laughs> yung shelves mga best friend, ubos na agad. Mga nagpanic buying na naman ang mga chikwa, mga best friend. So ayan, ako din panic buying din ako. <laughs> Mga panic buying, ubos na. Ayan oh, mga bakante na lahat oh. Ayan. Ayan, wala na akong mabiling sibuyas mga best friend. Repolyo na lang oh. Ang mahal na ng repolyo, 10 ang isa. Ayan, pili tayo ng repolyo mga best friend. Pili tayo dito, ikot tayo doon, kuha tayo ng manok. Excuse me. Ayan, marami ng empty shelf mga best friend. Gawa na ng mga nagpanic buying ang mga incheck. Ayan, ala ng mga prutas, ala ng mga saging. Ang aga pa lang mga best friend. Ano pa lang oras? 8:30 pa lang. 8:30 pa lang ng umaga mga best friend. Marami ng empty shelf dito sa Kaibo. Bili ako ng manok at baka ako'y maubusan ng manok. Ayan mga best friend, ang haba ng pila. Grabe. Ito. Bakante na mga best friend. Wala na, naubos na yung iba. Manok na lang ang natira dito sa shelf na ito mga best friend. Ayan. Bili ako dalawang manok din. Ayan. Ayan, pili tayo ng manok. So ayan mga best friend. Excuse me. Ito mga best friend, pili ako ng patola. Kailangan daw galaw-galawin para malaman kung makatas. Pag matigas, hindi pwede. Yan. So ayan mga best friend, daming mga berdeng gulay. Ayan, choy sum. Ayan mga best friend, yung choy sum, napakamahal na. 22 guhit. Ayan. Nandito naman ako ngayon mga best friend sa bilihan ng baboy. Tingnan nyo naman gaano kahaba ng pila best friend. Nandito ako sa dulo. Ayan sa bilihan ng baboy mga best friend. Oh. Ganyan talaga sila magpanik mga best friend. <laughs> Itong mga bilihan ng gulay. Oh. Grabe ang haba. Sa pinakadulo na ako mga best friend. Ay, che, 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 che. Sisingit pa yung isang matanda kaya pinaalis ko siya <laughs> sa pila.